Naku, yung mga nagdadala ng pocket knife sa pampublikong lugar, alam nyo bang pwede pala kayong makulong at magmulta? Alamin sa N B I, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Pagdadala ng pocket knife sa pampublikong lugar? Nako! Bawal ito. Pang self-defense. Iyan ang karaniwang sinasabi ng mga taong mayroong bitbit o nagdadala ng pocket knife sa tuwing sila ay lalabas ng bahay o kung mayroon man silang pupuntahan. Pero alam nyo bang labag sa batas yan? Ayon sa Presidential Decree number nine na inamyendahan ng Batas Pambansa bilang anim, mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala sa labas ng bahay ng anumang bagay na matigas, matalim at mayroong tusok na maaaring makasakit o makapatay ng isang tao. Sa madaling salita, isang deadly weapon. Ang sino mang lumabag ay maaaring makulong ng isang buwan hanggang isang taon at magmulta ng dalawang daang piso hanggang dalawang libong piso. Ayon sa batas, binibigyan ng exemption kung ang pocket knife ay ginagamit sa trabaho o kung ito ay ginagamit ng naaayon sa batas. Gets naman na delikado talaga ang panahon ngayon. Kaya dapat maging alerto sa lahat ng oras kapag nasa kalsada. Doble ingat, yan ang aming paalala sa N B I. Nako, bawal ito.